Meron tayong tanigue dito mga sangkay. Kikilawin natin to. Lakas ng alon. Gawin natin tong kinilaw na tanigue. Right. Let's go. Mga sangkay oh. Tapos ang ang tira nito mga sangkay, sasabawan natin yung mga tinik. Ulam pa yan. Tapos itong mga buto-buto mga sangkay, sabawan natin. Sarap to sabawan. Yan, sabawan natin to mga sangkay. Tapos ito yung ating kilawin. Ito yung laman. Mga sangkay, ito na yung ating tanigue na himay na natin. Yan, malinis na mga sangkay. Yung buto-buto, sabawan natin. Tapos ito yung ating panahog. Cucumber, kamatis, luya, sibuyas, tapos sili. Sili green at saka sili, siling anghang. Let's go! Tapos lagyan natin ng kalamansi extract. Ayos mga sangkay, timplahin na natin.
Gamitan natin ng kinamot para mas malasa. Lagyan natin ng kunting asin. Lagyan natin ng suka. Yan. Gain muna natin ito mga sangkay para matanggal yung lansa. Tapos natin ulit. Lagyan natin mga panahog. Sibuyas, luya, sili, kamatis. Lagyan natin ng kunting pamintang durog. Lagyan natin ng asin ulit. Lagyan natin ng asukal. Yung sukat natin, mata-mata system lang ito mga sangkay. Tansyabol. Tapos lagyan natin ng suka. Lagyan natin ng kalamansi extract. Yan, haluin lang natin mga sangkay. Mabango na. So, sakto lang. Buhos na natin ang ating cucumber. Ayos na mga sangkay. Pwedeng pwede na. Ready to serve. Let's go. Tapos, lutuin na natin tong ano natin mga sangkay, sabaw. Para may sabaw tayo, may kinilaw tayo, tapos may sabaw. Let's go. Buhusan natin yung mga panahog. Tapos, lagyan natin ng tubig. Tansya-tansya lang. Takpan na natin to. Ano mga sangkay, kumulo na. Lagyan natin ng ating buto-buto ng tuna, ah, ng buto-buto ng tanigue. Lagyan natin kunting asin.
Takpan muna saglit. Okay na. Tikman nga natin sabaw. Sarap mga sangkay. Ready to serve. Okay na mga sangkay. Buhos na natin. Sibugan na. Yan oh. Ayos na mga sangkay. Yung ating sabaw ng buto-buto ng tanigue, tapos laman ng kinilaw na tanigue mga sangkay. Panalo! Kain na na mga sangkay. Let's go! Hmm. Tikman natin ang ating kinilaw na tanigue mga sangkay. Sarap nito. Hmm. Tingnan natin. First bite mga sangkay. Hmm. Panalo. Tapos yung sabaw natin. Ah! Pwede na tayo maging chef cook kasi feeling chef tayo. Right! Kain tayo mga sangkay.